Heto po ngayon ang trending sa mga katribo kong Marites. Alam niyo ba na may bago na namang endorsement si Kathryn Bernardo matapos ang hiwalayan nila ni Mister Daniel Padilla? Ay tila inuulan si Kat ng biyaya. May bagong endorser kasi siya ngayon ng sikat na inuming Pepsi Cola. At makikita nga ito sa kanyang Instagram na mga litrato na hawak niya ang nasabing produkto. Samantala, napabalitang anim na endorsement ang nawala kay Daniel Padilla na dapat sana ay para sa kanilang dalawa ni Kat. Sabalit sa mga pangyayari ay napunta lahat at binigay kay Kat ang nasabing endorsement. Ano na, Mister Daniel Padilla, kaya pa ba? Isa-isa lang kasi kung magmahal. Look your uncle, Senator Robin Hood Padilla. Hanggang ngayon sikat pa rin dahil sa madalas niyang sabihin na ang mga babae ay iniingatan, minamahal at hindi sinasaktan. At yun naman ang ginagawa niya kaya hanggang ngayon inuulan pa rin siya ng biyaya. Bye-bye po and see you on my next video. Have a good day ahead.